Galaw ulit sa mani na ito. Baka sa susunod mapuruhan na ako at hindi na ako makabangon. Are you okay? Sabi ko naman sa iyo, bubuhatin na kita eh, nag-aalalang wika nito. Kanina pa pala ito nakatitig sa akin nang hindi ko man lang napapansin. Ayos lang ako. Don't worry, sagot ko at pilit na ngumiti. Iiling-iling naman ito at impit pa akong napatili nang bigla ako nitong hawakan sa baywang at kinarga. Princess style ang ginawa nitong pagbuhat sa akin. Hindi ko tuloy maiwasan na muling mapatitig sa seryoso nitong mukha. Hindi siguro ito natuwa sa pagpapakipot ko gayong kapansin-pansin naman na nahihirapan ako. Pwede mo naman sabihin sa akin kung hindi mo kaya eh. Dediretso muna tayo ng hospital bago tayo umuwi. Ayaw kitang nakikitang nahihirapan, wika nito at nag-umpisa ng humakbang. Kaagad naman akong napakapit sa liig nito. Mahirap na baka mahulog ako eh, ayaw ko nang dagdagan pa ang sakit ng katawan ko. Kailangan pa ba iyon? I mean, hindi na siguro kailangan. Kaya ko na ang sarili ko, sagot ko sa kanya pero kaagad itong umiling. Huminto ito sa paghakbang ng tuluyan na kaming nakababa ng hagdan. Seryoso ako nitong tinitigan sa mga mata. Hindi porket nagpromise ako sa iyo kanina na susundin ko ang lahat ng gusto mo, hindi na ako pwedeng mag-decide kung ano ang mas makakabuti sa iyo. Kasalanan ko kung bakit ka nahihirapan ngayon, kaya hayaan mo munang ako ang magdesisyon kung ano ang mas makakabuti sa iyo. Seryoso naman itong sagot. Hindi ko tuloy maiwasan na mapalunok ng aking laway. Nakakalunod ang mga titig na pinapakawalan niya sa akin. Medyo nakakatakot pala itong maging seryoso. Pero hindi eh dadalhin niya ako sa hospital, so ibig lang sabihin nito makikita ng ibang tao ang kondisyon ng kabibi ko. Gosh, nakakahiya. Pero, pahinga lang siguro ang kailangan ko at magiging maayos din ako. Sige na please, uwi na tayo, sagot ko sa kanya. Nilakipan ko pa ng lambing ang boses ko na kauna, unahan kong ginawa sa kanya. Pilit din akong nagpaskil ng matamis na ngiti sa labi ko para mas kapanipaniwala. Hast, still no. Ang gusto ko ang masusunod ngayong araw, sagot nito at nag-umpisang humakbang. Kaagad naman akong napasimangot habang nakakapit na mariin sa liig nito. Palabas na kami ng mansoy nang marinig ko na may biglang nagsalita sa likuran namin. Kaagad naman pumihit paharap si Pinot dito at parang gusto kong mahimatay sa hiya nang sumalubong sa paningin ko si Veronica. Haplos-haplos nito ang kanyang medyo may kalakihan ng tiyan at nagtatakang nagpapalipat-lipat ng tingin sa amin. Wow! Ang sweet niya naman, kaagad na wika nito. Siguro, sobrang sweet nga namin tingnan dahil karga-karga ako ni Pinot. Hello! Kumusta ka na? Bulalas ko naman. Gusto kong mapagtakpan ang nararamdaman kong hiya ngayon pero hindi ko alam kung paano. Ang daya mo ha. Kagabi ka pa pala nandito pero hindi ka man lang nagpakita sa akin, sagot nito na bakas sa boses ang pagtatampo. Hindi ko naman maiwasan na mapatitig kay Pinot.
Seriously? Wala ba talaga siyang balak na ibaba ako? Pasensya na, Nika, nagtatampo kasi sa akin eh, kaya walang balak na makihalubilo sa iba, sagot naman ni Peanut. Buti na lang at mukhang valid ang sagot niya. Hindi na ako mahihirapan pa na mag-isip ng palusot. Yesep, okay, kanina ko pa sana kayo gustong katukin eh. Hindi kayo lumabas kaninang lunchtime. Lumamig tuloy ang mga pagkaing ipinahanda ko para sa inyo, nakangiti nitong sagot. Hindi ko maiwasang mapatitig kay Veronica, kahit ang laki na ng tiyan nito pero hindi man lang nabawan ang angkin nitong kagandahan. Tingin ko nga, mas lalo pa itong gumanda eh. Sobrang ganda ng shape ng mukha nito, dagdagan pa ng napaka-inosenteng tingnan ng mga mata nito. Kaya siguro, halos mabaliw-baliw sa kanya si Uncle Rafael. Mapapasana all na lang talaga ako. Paano kaya kung ako ang mabuntis? Ano kaya ang hitsura ko? Hindi malabong mabuntis kaagad ako, ilang beses akong pinaputukan sa loob ng mani na ito. Sa sobrang dami ng katas na ibinaon niya sa bahay bata ko, tiyak na hindi aabutin ng taon, mabubuntis talaga ako nito. Wala pa naman kami parehong kaprote-proteksyon. Uwi na ba kayo? Hintayin niyo na si Rafael. Dito na kayo kumain ng dinner, nakangiti nitong pagyayaya sa amin. Sininyasan ko si Peanut na ibaba niya muna ako pero patay mali siya lang ito. Bagkus siya na ang sumagot kay Nika. Gusto sana namin, kaya lang dadalhin ko pa sa doktor si Charlotte. Sagot nito na kaagad na ipinanlaki ng aking mga mata. Gusto niya ba akong ibuking kay Nika? Gosh! Ha? Bakit? Nagtatakang tanong ni Nika sabay titig sa akin. Napalunok pa ako ng makailang ulit bago nainis na tinitigan si Peanut na noon ay alam kong nagpipigil na matawa. Parang naglilihi na din eh. Matindi kong maglambing na hindi niya naman ginagawa dati sa akin, sagot naman ito na lalong ikinangiti naman ni Veronica. Piste, naglilihi ka agad eh kanina lang kami nagtsuktsakan. Grabe ang palusot ng ulupong na ito. Halatang hindi pinag-isipan. Talaga? Ibig niyong sabihin, malapit na din kayong magka-baby, ngiting-ngiting sagot naman ni Veronica. Halatang na-excite ito sa kasinungalingan ni Manny. Himas-himas pa nito ang kanyang malaking tiyan. Kaagad ko naman naramdaman ang pagtango ni Peanut. Yuck! Pareho na nga kaming excited. Kaya gustuhin man namin magstay hindi talaga pwede eh. Dadaan pa kasi kami ng hospital, sagot ni Peanut. Na kaagad naman ikinatango ni Veronica. Wala akong choice kundi sakyan ang kalokohan nito kung gusto kong makaalis kaagad ng mansion. Okay, sige, wala nang dahilan para pigilan ko kayo, mag-ingat kayo ha. Congratulations in advance sa inyong dalawa, nakangiti namang sagot ni Nika. Para naman akong nabunutan ng tinik sa dibdib.
Ingat kayo, nakangiting kaway pa ni Veronica sa amin habang palabas ang kotse na sinasakyan namin sa gate ng Mansion Villarama. Hindi talaga ito pumayag na hindi kami ihatid sa labas. Mabuti na lang hindi na din ito nagtanong pa kung bakit buhat-buhat ako ni Pino. Baka hindi ko na talaga alam kung ano ang isasagot sa kanya. Uwi na tayo, baling ko kay Pianot nang nasa kahabaan na kami ng highway. Tutok ang mga mata nito sa kalsada habang ang kanyang kamay ay palipat, lipat ang paghawak sa kamay ko at sa brake ng sasakyan. Ewan ko ba sa taong ito, akala mo naman tatakbuhan kung umasta. Kung hindi lang ito nagda-drive baka hindi na talaga nito pakakawalan ang aking kamay. Sa hospital muna tayo. Hindi maayos ang kalagayan mo kaya kailangan mo ng attention medical, sagot naman nito sa akin. Hindi ko maiwasan na mapasimangot. Hindi niya pa rin pala nakakalimutan ang tungkol sa pagpapahospital na iyan. Ayaw ko sanang pumayag. Nakakahiya na may makakita ng ibang tao sa kalagayan na kabibi ko. Pero ano nga ba ang magagawa ko? Talagang porsigido siya eh. Hindi ko talaga ito mapipigilan sa gusto niya. Sa bagay, baka masyado lang siyang nag-aalala sa kalagayan ko. Sa bahay na lang kasi. Kaunting pahinga lang at magiging maayos din ang kalagayan ko, sagot ko naman. Sinulyapan lang ako nito at muling itinuon ang kanyang atensyon sa kalsada. Naiinis naman akong napabuntong hininga lalo na nang mapansin ko na ibang daan na ang tinatahak namin. Hindi ito ang daan pauwi ng bahay namin. Don't worry, babaeng doktor din ang titingin sa iyo. Hindi ka dapat mahiya dahil kailangan talagang matingnan iyan at maresetahan ka ng gamot. Hindi ako mapalagay kapag nakikita ka sa ganyang sitwasyon. Ako ang mas nahihirapan eh, sagot naman nito. Hindi ko naman maiwasan na mapangiti. Heist, siguro may pampaamo iyong pinakain niya sa akin kanina. Ang bilis kasi magbago ng mood ko eh. Heist, ganito talaga siguro ang in love. Napapangiti ka agad sa simpleng salita lang mula sa minamahal. Isa pa, talagang nag-aalala pala siya sa akin. Sige na nga, itatago ko na lang muna ang hiya ko. Sanay naman na siguro ang doktor na makakita ng namamagang kabibe. Mas okay nga Yvonne para naman maibsan itong sakit na nararamdaman ko. Pagkarating namin ng hospital, kaagad naman akong inasikaso ng doktor. Tiningnan ang dapat tingnan sa akin kahit nahiyang-hiya ako. Hindi naman umaalis sa tabi ko si Peanut na siyang labis kong ipinagpasalamat. Malaking tulong sa akin ang presensya niya. Pampalakas loob. Iyon nga lang, parang bad news sa kanya ang sinabi ng doktor.
Masyado daw namamaga ang kabibi ko at bawal daw muna ang sex hangat hindi maghilom ang sugat. Siguro mga one month daw. Halos matawa nga ako sa hitsura niya kanina pagkatapos makausap ang doktor. Halatang hindi niya matanggap ang sinabi ng doktor. Well, sorry na lang siya. Masyado niya akong pinuruhan kaya magtiis siya. Sandali kaming nanatili sa hospital. May inilagay lang na parang cream ang doktor sa kabibi ko, at may pinainom na gamot at pagkalipas lang ng halos isang oras bumuti-buti na ang pakiramdam ko. Malaking tulong sa akin iyon kaya naman hindi niya na dapat pa akong buhatin nang payagan na kami ng doktor na umuwi na. May mga niresta na gamot kaya naman balak naming dumaan sa botika nang mapansin ko ang babaeng naglalakad pasalubong sa amin. Nagulat pa ako habang tinititigan ito. Hindi ako maaring magkamali. Si Jen iyon habang parang wala sa sarili na naglalakad pasalubong sa amin. Ano kaya ang ginagawa niya dito sa hospital? Magpapa-check up din ba siya? Kaagad ko naman tinawag ang pangalan nito nang mapatapat sa amin ni Pino. Jen, sambit ko. Natigilan ito at blanko ang mukha na tumitig sa akin, halos hindi ko ito makilala. Sa hitsura nito, halata ang pagiging problemado. Nangingitim ang ilalim ng mga mata nito na halatang kulang sa tulog. Ano ang ginagawa mo dito? Kasama mo ba si Drake? Tanong ko kanya. Dahan-dahan itong umiling. Kaagad kong na-sense na may problema ito kaya kaagad kong binalingan si Pinot. Yes, says, pwede bang ikaw na lang muna ang bumili ng mga gamot na niresta ng doktor? Magkita na lang tayo sa kotse. Sasamahan ko lang si Jen, nakikiusap na wika ko kay Pinot. Halata sa mukha nito ang pagtutol pero wala itong choice kundi ang tumango. Binuksan nito ang bag ko na hawak niya pa rin at kinuha ang aking cellphone at iniabot sa akin. Tawagan mo ako kapag may problema, wika pa nito sa akin at hinalikan ako sa noo. Nakangiti naman akong tumango sa kanya. Aasikasuhin ko lang saglit si Jen. Hindi niya pala kasama si Drake kaya ako na lang muna ang bahala sa kanya, sagot ko. Kaagad naman itong tumango at iniwan na kaming dalawa ni Jen. So, sino ang doktor mo? Magpapa-check up ka din ba? Sasamahan na kita para makapag-usap pa tayo. Nakangiti kong wika sa kanya. Nagulat pa ako nang mapansin ko na may ilang butil na ng luha na nalaglag sa pisngi nito. Kaagad ko itong hinawakan sa kamay. May problema ba? Bakit ka umiiyak? Nag-aalala kong tanong. Kaagad ko itong hinila malapit sa medyo kubling lugar. Sa lugar kung saan bihira lang ang may dumadaan na tao. Hay, hindi ko na alam ang gagawin ko. Pakiramdam ko mababaliw na ako, Charlotte, sagot nito. Ano ang ibig mong sabihin? Nasaan si Drake? Bakit ka hinahayaan mag-isang pumunta dito sa hospital? Sabihin mo sa akin, kailan ka pa nagkakaganito, tanong ko. Kaagad naman itong nagpunas ng luha sa kanyang mga mata at puno ng lungkot na tumitig ito sa akin.
Gusto ko nang makipag-divorce kay Drake. Hindi ko na kaya, sagot nito na lalo kong ikinagulat. Matagal kaming hindi nagkita ni Jen at wala talaga akong balita sa sitwasyon ng pagsasama nila ni Drake. Bago ako ikasal, hindi na ito uma-attend sa family day sa mansion dahil muli itong nabuntis. Wala sa sariling napatitig ako sa tiyan nito at hindi ko maiwasan na magduda. Nanganak na ba si Jen? Isinalang niya na ba ang pangalawang anak nila ni Drake? Pero bakit walang umbok sa tiyan niya? Ang naaalala ko, halos sabay lang silang dalawa ni Veronica nagbuntis. Nakunan ba siya, kaya ganito ang hitsura nito ngayon? Anong sabi mo? Gusto mo nang hiwalayan si Drake? Bakit? Gulat na gulat kong tanong kay Jen. Hindi ito ang inaasahan ko sa muling pagkikita namin. Hindi ko din akalain na may pinagdadaanan ito ngayon. Mabuti na lang at maunawain si Pinot. Pumayag ito na hayaan muna kaming mag-usap ni Jen. Sa bagay, wala naman siyang magagawa dahil talagang i-insist ko ang gusto ko. Pinsan ko si Jen at talagang may pakialam ako sa mga nangyayari sa buhay niya. Masyado nang masakit ang pagsasama namin. Hindi ko na kaya. Ayaw ko nang maging martyr. Hindi ko na siya kayang pagtakpan sa pamilya ko, lumuluha na sagot nito. Alam ba ito nila tita at tito, tanong ko naman. Durog na durog ang puso ko sa nakikita ko sa kanya ngayon. Kung may magagawa lang sana ako para maibsan man lang ang pighati na nararamdaman ng puso niya, ginawa ko na sana. No. Itinago ko ito sa kanila. Isa pa, busy sila mommy at daddy sa resort na ipinapatayo nila malapit sa probensya nila Veronica, puspusan ang construction dahil malapit nang matapos kaya naging hands-on sila mommy at daddy doon. Which is akala ko mas okay para hindi nila mapaghimasukan ang pagsasama namin ni Drake, pero nagkamali ako. Nagkamali ako, Charlotte. Ngayon ko sila higit na kailangan, sagot nito sa kabila ng paghikbi. Seryoso ko naman itong tinitigan. Tell me, ano ang reason? Bakit gusto mong makipaghiwalay? Sinasaktan ka ba niya, tanong ko. Hindi niya ako mahal. Bumalik na, bumalik na ang childhood sweetheart niya at, at halos hindi niya na ako inuuwian, pautal-utal na sagot nito. Bakas sa boses ni Jen ang paghihirap ng kalooban. Kaagad naman nanlaki ang mga mata ko dahil